Hello!
Ay, wala. Diyan na, diyan na. Ito lang. Ito lang, wala na garbage dyan. Sinara ko doon kasi yung mga aso.
My God, nakaputi ako.
Nay! Ow!
Oy, antayin mo yun si Mami.
Nag Nagkita na ba ta?
Kita na pa!
Na akong chikiting na na. <laughs> Nakalapok ba ni?
Antayin mo yun si Mami, oh, baka
Oh. Loy! Hintay mo si ate ha.
Alam.
Ko, napakadulas. Ay, diba? Dito tayo ngayon sa bahay ng lola mo. Uy, medyo madulas nga. Ingat tayo. <laughs> Eva, you look very confused, baby. This is the province life. You know?
Ba't dun sa inyo? Walang province?
Oo, meron.
Pero hindi ganito.
Hmm. Ba, may hagdan na.
Oh, parang.
Meow. <laughs>
I think my shoes is kind of slippery than yours.
Pasok na tayo sa aming bahay. Ganda dito. Hello. <laughs>
Laki mo na, bro!
Ito, nakarating na kami. Hee! Chassi! Chassi!
อะไรลูก อะไร
Ah. Ah.
Kay!
Hi! Bako eh.
Sasi!
Dito likod.
Hoy!
Sas!
La la la, may, oh, may gold na siya, oh.
Yan, kay mama yan. Kay mama yan.
Ah.
Ang itim mo na pre, mas maitim ka na sa akin ah. <laughs> Nangyari sa'yo pre?
Ah.
Eh.
Hey. Ito na po yung aming bahay, guys. Ayan, oh.
Bye, Daddy! Hiya!
Dog yan, dog.
Ang ingay naman yan. Adubuhin na natin yan. <laughs>
Wag!
Kay.
Kim, Limi, ang pangit mo talaga.
Mami ko yan, mama ko yan. Ano? Lolo. Smile, Lolo dyan. Yun, oh.
Eh, eh, eh.
<laughs> Yun, oh. <laughs> Ah.